Ginawa ni Diwata sa rally, inulan ng reaksyon. Nagulat ang marami nang mapabalitang dumalo si Diwata o Diwata Pares Overload sa naganap na kilos protesta sa Luneta noong Linggo, September 21, 2025, kontra korupsyon. Sa gitna ng libo-libo mga dumalo, mula estudyante, manggagawa, simbahan, hanggang mga ordinaryong mamamayan, naroroon pala ang sikat na vlogger at content creator, ngunit halos walang nakapansin. Walang nag-viral na kuha mula sa mismong crowd, walang kasamang selfie o patagong picture. Kaya lalong naging palaisipan kung totoo nga nandoon siya. Doon lamang nang siya na mismo ang naglabas sa sariling video. Tuluyan na kumpirma ng netizen na isa rin siya sa mga naging saksi sa protesta. Subalit sa kanyang sariling video, doon ibinunyag ang ginawa niya. Hindi siya basta-basta nagpakita bilang si Diwata. Bagkus balot na balot siya mula ulo hanggang paa. Suot ang camouflage na face mask, oversized na shades, at hooded jacket, para raw siyang ibang tao. "Success tayo guys, wala nakakilala sa atin dito sa Luneta," ani pa niya habang kinukuhanan ang sarili sa gitna ng rally. Dagdag pa niya, "Ang daming tao, grabe." Tila nagtataka kung paano nakalusot siya sa dami ng mata sa paligid. At sa isang punto, pabirong binitawan ang linyang, "Hulaan niyo ko, takip na takip pakes." Agad namang umani ng libo-libo reaksyon ang clip. Para sa ilan, nakakatawa at nakakaaliw ang stunt na ginawa ni Diwata. Ayon sa isang komento, wala na raw umano nakakilala sa kanya dahil lipas na ang kanyang panahon ng pagiging sikat. Mas natawa rin ang netizen sa spelling ng kanyang Luneta sa kanyang caption. Ang nakalagay kasi ay Luneta, birong tanong ng mga netizen kung saan daw bang lugar iyon. Ngunit para sa iba, may halong intriga at kaba ang biglaang pagdalo niya. May nagsabing baka simpleng content lang ito. Ngunit meron ding naniniwalang tanda ito ng kanyang pakikisama sa hinaing ng bayan. Lalo naging usap-usapan ang tunay na motibo niya nang dumami ang nag-share ng post. Kung ano man ang dahilan ni Diwata kung bakit siya dumalo at pumunta sa rally sa Luneta, siya lamang ang tunay na nakakaalam. Wala man siyang diretsahang pahayag kung pakikisama ba ito sa hinaing ng bayan o simpleng pakulo lang. Malinaw na nakakuha ito ng atensyon. Pang-views man o hindi, aliw pa rin ang netizen sa kanyang ginawa. Lalong nag-viral ang mismong caption na iniwan niya sa social media. "Success tayo guys, wala nakakilala sa atin dito sa Luneta." Simpleng linyang iyon ay naging trending agad.